Who are you today? Bata pa lang ako, mahilig na ako manood ng cartoons at anime. Sila ang bumuo ng childhood ko. At hanggang ngayon, dala-dala ko pa din yung pagkahumaling ko sa cartoons at anime. Kaya naman, naging pangarap ko maging animator. Kaya kumuha ako ng course na Information Communication Technology dahil may kinalaman ito sa pangarap ko. Sa ngayon, first year college pa lang ako. Kaya ang hakbang na ginawa ko para maabot ko ang pangarap ko ay ginugugol ko ang oras ko para mapagbuti ang skills ko sa digital arts. Kaya araw-araw ako magpa-practice sa pagdodrawing para makita ko yung resulta na gusto ko. In the future, I'm hoping na sana maging mahusay na digital artist at animator ako. Kasi pangarap ko talaga yun. At dahil estudyante pa lang ako, kailangan ko magsikap hanggang makapagtapos ako. Pero in reality, nakikita ko ang sarili ko na nagtatrabaho sa call center. Umiinom ng kape pangkontra ng puyat kasi 10 PM to 6 AM ang pasok ko. Nakikita ko din ang sarili ko na kumakausap sa makukulit at irate na customer na sa sobrang irate, pagsisigawan ka at matutumba ka sa upuan. Tapos sabay inom ng kape. Tapos pag uwi ng 7 AM, hindi na ako makakatulog kasi sumisipa pa din yung kape. Tapos pagdating ng 8 PM, magko-commute na ako kasi 1.5 yung biyahe sa work. Kaya makakatulog ako sa jeep. Ew, broom, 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 broom. Kuya, kuya, lagpas na po kayo. Kuya, gising na. Lagpas na po kayo sa bababaan nyo.